Dandanin mo. Hindi may pambaong ka na niyan.
Ano yan?
May twenty.
Hindi, hello nga.
Ayan oh. Nadala ata kahapon to ng ulan. Nakalibing ba yan dyan?
Hindi ah.
Ah, nakapatong lang. Kunin mo, bilis. Ako nga, ako, ako.
Ito, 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 ito.
Ako. Ay, princess oh. Anong ginagawa mo dyan, princess? Ha? Ha? May pera? Saan pera? Oh. Ano yan? Ah, twenty. O, sige nga, kung, paano makukuha niyan? Lalim.
Ayan.
Ano yan? Nadala ng tubig? Kaya mo ba kunin yan?
Ano?
Mahirap yan, mahirap. Mahirap. Ano mo, ano, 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 ah, kuha kang bato, pukpukin mo dito, dito.
Dito.
Pukpukin, may bato doon, oh, bato. Ayan. Ayan, dito, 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 dito mo, ano yung pukpukin para makuha yan. Pukpukin mo ito doon dulo. Yan, sige. Ah, ah, oh. Yan, ganyan. Yan. Hawakan mo, tapos tupiin natin. Yan, yan, yan. Oh, sige, subukan mo makalawit, please. Baka umulan. Nako, madadala yan. Pag umulan. Yan, yan, eh, ganun mo, sige. Kalawit mo, yan, yan, yan. Yan, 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 yan. Oh, di ba? May, may twenty ka na, oh. Ang galing, oh. Uy, nalaglag na na. <laughs> Bilisan mo, makulimlim.
Ayun.
Baka mamaya umulan, madadala sa ano yan, sa butas. Kalawitin mo, kaya. Yan, yan. Dandanin mo, dandanin mo. Dandanin mo.
Ito kasi.
Dandanin mo. Hindi may pambaong ka na niyan.
Ano yan?
May twenty.
Hindi, hello nga.
Ayan oh. Nadala ata kahapon to ng ulan. Nakalibing ba yan dyan?
Hindi ah.
Ah, nakapatong lang. Kunin mo, bilis. Ako nga, ako, ako.
Ito, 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 ito.
Ako. Kaya, kaya yan. Kaya yan. Yan. Dandaan lang, dandaan. Yan. Pag ano, pag umabot dun sa inyo, kunin mo na. Ha?
Hmm.
Oh, nahirap naman ito sungkitin.
Ano yung ginagawa?
Hawakan mo nga, hawakan mo yung cellphone ko. Ako, ako mag-ano, ako magkukuha niyan.
Tingnan natin may bente.
Kanina ka pa dito?
Oo. Pa ako dyan.
Hmm?
Oo, kanina pa ako dyan.
Ayan, ayan. Uy, putik na yan. Naabutan pa tayo ng ulan dito.
Huh?
Ay! Wala na. Saan na? Oh, patay. Dito na sa butas.
Ano?
Kaya ba tanggalin ito? Nga. Tigas. Pumasok sa loob.
<laughs> Nakuha mo to.
Tandaan.
Tignan ko.
Saan? Makikita mo nga. Yan, nakuha mo na, bilis. Yung lima, nakuha mo na.
Oh, ito na.
Ayun. Yan, nakuha na namin yung pera dito. Ang hirap kasi kunin. Ayan.
Tara, tara natin.
Tiga, dandan, dandan. Dandan. Ano mo, tanggalin mo to. Ito, ito, bato. Yan. Ay, alis, alis. Ibababa natin to. Oh. Nakuha namin yung pera, oh. Ay, naanod ata yun. Nga. Hawakan mo, hawakan mo.
Natin guys. Tara, tara.
Yung pera mo.
<laughs> Basa yan eh. Apa. Tara, tara, tara. Mabo na. Tama natin guys, umulan na. Kaya pa siya guys. Natin siya guys. Meron nakuha guys. Ayan guys. Ayun guys. We're looking. twenty tayo. Hi guys. Ayaw muna. Eh. May gusto pa rin. <laughs> Ayun na naman. Pa siya tatapos guys. Hanggang ngayon hindi pa siya tapos. Ulan na guys. Ulan na naman. Ayan na siya guys. Yun. Tara guys. Guys, tara, tara, tara. Mas muna natin to guys. Ito guys. Tara guys, sigasa natin to. Ano, twenty.